Yan, good morning mga kasisiw eh. Magluluto tayo ng almusal. Yan, itlog tsaka tuyo. Tapos kasi may tira tayong kanin. Ayan. Luluto tayo. Sasangag natin yung mga kasisiw. Ayan. Kaya, at siyempre, kailangan natin pagluto natin yung asawa natin minsan mga kasisiw para lalo tayong mahalin mga kasisiw. At yun lang po. Ingat kayo palagi.
Lagi.
What's up mga kasisiw, ay mag-voice record muna muna tayo mga kasisiw at nag-fast forward na po tayo ng ating video. At yan pala mga kasisiw, nilalamas na po pala natin yung kanin na tira kagabi mga kasisiw. At nilagay ko na pala yung kawali dyan at nilagay ko na po ng mantika mga kasisiw. At kinuha ko na yung itlog at At tuyo mga kasisiw at ni-scramble ko na yung itlog dyan mga kasisiw. At yan pala mga kasisiw, eh, nilagay ko ng mantika ulit, eh kulang pa pala yun mga kasisiw. At yan mga kasisiw, eh sasalin-salin ko na dyan yung itlog. At nilagyan ko na ng pansangkap pa yung magic sarap mga kasisiw. Ay di pala magic sarap yun, ginisa mix pala mga kasisiw. At ayan pala mga kasisiw, eh ready ready na. At yan pala nagsalang na po. At dito mga kasisiw, nagsalang na tayo ng itlog dyan mga kasisiw. Ano mga? Di ba tayo marunong magluto eh? Hindi, joke lang.
Hindi totoo yan.
Eh, <laughs> itlog. At ayan mga kasisiw, ay set up natin itong ating camera at magpa-fast forward na naman po tayo dyan mga kasisiw. At yan pala mga kasisiw, ay aalis po ko dyan at kukunin ko po lang yung tirang hotdog tsaka yung longganisa dyan mga kasisiw. At ayan pala mga kasisiw, meron tayong tirang hotdog tsaka longganisa ba yan? Initin natin mga kasisiw. Luto ng itlog dati. Tapos ulit natin yung tuyo, tapos na tayo magsasangag. Single, single. Ayan, diba? Mahina lang yung apoy natin, hindi natin pwede pakalakas. Kaya ayan. At dito pala mga kasisiw, mag-iwa na pala tayo ng bawang at sibuyas dito mga kasisiw. Yung pala kasi ang gusto ko sa sinangag, yung may bawang at sibuyas. Yan pala, ipinaktaiwa-iwa ko na pala yan mga kasisiw. Nagbait pa ko ng kutsilyo dyan mga kasisiw. At yan syempre, mag-ano na tayo dyan. Ayan, iniwa ko yung sibuyas. So, sinapchap ko talaga maigi mga kasisiw. At yan pala, eh, yun, nilagyan ko na ng mantika. At yun, sinishake ko na po yung ano, yung minekos-mekos ko na yung bawang sibuyas dyan mga kasisiw. Ayan, nalagay ko na yung kanin, mekos-mekos mo, tab sa kalam mo. Yan, sige, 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 pogi-pogi mo talaga. Ayan, o. At nilagay ko na po lahat yan mga kasisiw. At nagugas ako ng kamay dyan mga kasisiw. Ayan, minekos-mekos ko po ulit mga kasisiw. At lumabas na pala si missus dyan mga kasisiw. At yan mga kasisiw, ayan, luto na po ang ating
Yan guys, oh. Luto tayo sangag, wala pa, wala pang asin.
Ayan guys, so nagluto siya tapos makalat. Oh, diba?
asawa ko, tignan mo. <laughs> Ang ganda oh.
Sana all.
Mukhang kanding.
Ito makakanto ko. Marinig kong ano,
At yun pala mga kasisiw, kung umabot kayo pala sa part nito ay paki-comment naman po kung taga saan po kayo mga kasisiw para sa susunod kong vlog eh ma-shoutout ko po kayo mga kasisiw. Yan guys, luto na yung ating kanin. Sangag pala yan. Yan.
Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga men.
At yan mga kasisiw, tara kain po tayo mga kasisiw. At good morning, good morning na rin po pala sa inyong lahat dyan mga kasisiw. At shoutout din po pala sa mga followers po natin. At maraming maraming salamat po sa pag-support mga kasisiw. Ayan, no, ganda-ganda talaga ng asawa ko. Hmm, diba? Swerte ko dyan sa babae na to. At syempre mga kasisiw, hindi mawala yung kape natin dyan mga kasisiw. And ayan pala mga kasisiw is black coffee at may asukal na po tayo na brown dyan mga kasisiw. At yan, hinihintay lang po natin magpakulo mga kasisiw. Tara, kain po tayo mga kasisiw. Ano nga sabi mo kay luto ko? Ano masabi mo sa luto ko?
Sarap.
Parang ako lang, masarap magmahal.
Magaling kang kupal ka.
Ano ba? Wala akong pilitan eh. At yan pala mga kasisiw, kumulo na po pala yung ating pinapakulo mga kasisiw at sinali na natin sa ating Cafe is Life mga kasisiw. At yan, lumabas na pala yung aking bayaw. Shoutout sa'yo Monica. Shoutout din pala sa jowa mo. At yan po, tara kain po tayo mga kasisiw. At huwag niyo po sanang lagi kakalimutan uminom ng tubig mga kasisiw dahil sobrang init ng panahon po mga kasisiw. At ayan po, tara kain po tayo mga kasisiw. At dito pala mga kasisiw, hindi mawala ang kwentuhan siyempre. At yan pala kasisiw, kumuha na ng tubig.
At ayun pala mga kasisiw, maraming maraming salamat sa pag-support nyo. At yan pala mga kasisiw, at thank you for watching mga kasisiw. Paki-like and comment and share na rin po. Ingat po tayo palagi. Paalam!